Ilang araw na nga sobrang lakas ng ulan, kaya ilang araw na rin walang bumibili sa tindahan ni Mama. Charot! Tinaas na din pala namin yung mga gamit kahapon para kung pumasok man yung tubig sa bahay, di na rin kayo mahihirapan. Sobrang aga ko nga magsara ngayon kasi wala din talagang bumibili. Alangan naman magtinda pa ako kahit walang bumibili mga guys. Halos nagsitaasan na din pala yung mga daan dito sa amin. Kaya kung mapapansin nyo nga, wala na din masyadong tubig dito. Buti na nga lang din talaga nung nakaraang taon. Naisipan kong ipaayos yung daan. Ay di pala ako nagpaayos dito mga guys. Konting ulan lang din kasi talaga dito sa amin. Ang bilis din talagang tumaas ng tubig. Buti na nga lang din talaga napaayos ko na. Ay di nga ako nagpaayos doon. Yung barangay namin. Alam niyo na din siguro yung daily routine ko dito mga guys. Nakatapos nga magsara, maghanap na ng makakain. Pero tinatamad nga ako magluto ngayon mga guys. Kayain ko na lang itong mga kasama ko lumabas. Tinatanong ko nga si ate kung anong gusto niya. Sabi niya, Gregor, gusto ko ng liempo. Saan naman kaya kami hanap ng liempo mga guys? Ito naman si Boki ulit yung baboy daw. Kakaiba nga yung trip ng mga kasama ko dito mga guys. Pero maaga nga kami nagsara ngayon. Kaya panigurado marami pang bukas na tindahan sa labas. Kaya inaya ko na rin lahat sila. Maliban na lang din kina mama. Maaga din kasi natulog yung mga yun. Tsaka kapag ganitong oras kami umaalis mga guys, di rin sila ganun kadalas sumama. Eh dati pa naman kapag ganitong oras, naghahanap kami ng malapit na peryahan. Kaso nga lang ngayon, di na yata masyadong uso sa amin yung ganun. Eh di ba kapag malapit na yung mga fiesta, nagkakaroon ng peryahan sa barangay. Dito pala sa malapit sa daanan namin, wala pang masyadong tubig. Pero paglabas mo nga ng iskinita, eto na yung tubig na bubungad sa'yo. Di pa naman ganun kataasan yung tubig dito mga guys. Kumbaga nasa kalahating tuhod pa lang. Pero kapag may dadaan nga na sasakyan, di mo rin talaga maiwasang mabasa. Kaya yung short ko dito mga guys, para rin ako naihi sa short. Yot! Habang naglalakad nga kami dito sa may baha, tinitignan ko talaga yung tubig. Kasi nakita ko sa Facebook, may palakad-lakad daw ng malaking ahas. Baka bigla tayo matuktok mga guys. Shoutout ko muna pala si Marie, na kahit di pa nga ako nagba-vlog, madalas lang din siya magpa-picture sa akin. Na sinasabi ko nga sa kanya, bawal kami magkatuluyan. Kasi sa pagkakalam ko nga, pinsan ko din siya. Di ko alam kung anong naisipan ng mga kasama ko, na kung tama ba yung desisyon namin na lumabas. Kasi tingnan nyo, yung tubig hindi nauubos. Pero hanggang sa crossing lang din naman. Pagdating nga dito, wala na din masyadong tubig. Yun nga lang yung short ko, sobrang basa din talaga. Halos sarado na nga yung mga tindahan dito mga guys. Kaya di ko din alam kung makakahanap pa kami ng liempo. Chot! Kung wala nga kami mahanap ngayon mga guys, baka uuwi na lang din ako siguro doon na lang sa tindahan maghanap ng makakain. Nadaanan ko din pala yung bahay ng pinsan ko. Kaya nagbaka sakali din ako kung gising pa siya. Pero gising pa to mga guys. Kasi alas 3 din to natutulog. Bakit kaya ganun no mga guys? Karamihan na din yata sa atin yung umaga ginagawang gabi. Buti na nga lang din talaga mga guys. Meron pa kaming naabot ang bukas ng coffee shop dito sa amin. At dito na lang din kami kakain sa Michiatos. Di ko alam kung tayong pagkakabanggit ko. Basta yun na yun mga guys. At dahil ako daw yung nag-aya mga guys, ako din daw yung taya. Ah, diba parang naglaro ka lang din ng tagu-taguan. Charot! Pinsan ko din pala si Ate Chang. Siya nag-aya nga sa akin dito sa coffee shop niya. Kaya sabi ko sa kanila, A ka muna. Di ko alam kung ba't nauso yung A na yan. Hanggang ngayon nga hindi ko alam kung sino nagpauso doon. At di ko din alam kung anong ibig sabihin.
Basta bahala na si Batman. Namiss ko nga maging barista mga guys.
Eh guys.
Nararanasan ko lang din kasing gumawa ng kape kapag nakakapunta ako sa mga coffee shop.
Kape.
Kadalasan din kasi kapag nasa bahay, 3 in 1 lang din yung sinasangkap kong kape.
Kasi. Pe.
Samantala kapag nasa coffee shop, may mga kailangan kang sukat na kailangan sundin.
Ka.
Kasi kung hindi mo susundin yan, baka imbis na kape yung magawa mo, maging orange juice daw.
Chot.
Pero kapag ganitong oras nga mga guys, di na din talaga ako masyadong makape. Alam niyo naman siguro may insomnia ako tuwing gabi. At buti na nga lang din talaga mga ganito silang drinks.
May
Pero si ate mga guys, mahilig magkape yun. Kaya itong pangalawa ko ang ginawa, ito na din yung para sa kanya.
Eto
Mabilis lang din gumawa ng kape.
Eh.
Nga lang, tansyahan lang din talaga para ka lang nagluluto. At eto na nga mga guys yung kape na nagawa.
To.
Alam niyo ba mga guys, di rin alam ni mama na nagsara ako tindahan. Kaya lagot tayo neto na kapag malaman niya na maaga tayo nagsara, eto pakain-kain pa tayo dito.
Kaya to. Chot.
Nagpaalam naman din ako, nga lang sa chat lang.
Eh.
Mukha nga masarap yung mga nakahain mga guys. Halata naman din, sobrang saya ng mga kasama ko.
Kasi.
Ang sarap nga ng spaghetti nila dito. Malalasahan mo talaga yung pasta.
Chot.
Pero solid mga guys. Sobrang sarap din talaga. Kaya panigurado sa susunod babalik ulit ako.
Kaya
Kaya pagkatapos nga namin makakain mga guys, paalam na din ako sa kanila.
nag
Kasi may curfew pa kami sa bahay.
ay.
Kailangan nang umuwi.